May Nano Banana ka na rin ba? Kung wala pa, ito, tuturo ko sa'yo kung paano. Punta ka sa apps ng Gemini. Kung wala pa, pwede ka mag-download sa Play Store. Tapos click mo lang yung may plus sign sa tabi ng banana. Tapos ayan, hanap ka na ng picture na gusto mong i-generate. Click mo yung done. Itong itatype ko, bali kinopy-paste ko lang din to sa isang tutorial. Copy-paste nyo na lang din para hindi na kayo mahirapan. Pagkatapos nyo, click nyo lang yung arrow na nakaturo sa right. At ayan, hintay-hintay lang kayo hanggang sa makatapos siya. Wait, wait lang, parang ang sama ng words. Ayan, nakikita nyo nag-generate siya ng image. So, kaya hintay lang. Tuto kang maghintay para di ka nasasaktan.
What?
Pwede nyo din itong gamitin sa mga picture nyo, sa anak nyo, sa family nyo, or bahala na kayo. Yung i-close yung apps hanggat hindi pa natatapos. Kasi pag binalikan mo, wala na siya. Ayan, nasa napakaraming hugot, eto na siya, 'di ba? Napakaganda. Kung paano i-save, i-press nyo lang ng 2 seconds yung photo, then may lalabas dyan na nakalagay save. Click nyo lang yon, then hintay na kayo. Ayan, may lalabas image downloaded, then punta na kayo sa album nyo. Ayan, makikita nyo na dun yun. Ayun lang, sana may natutunan kayo. Thank you for watching. Bye!